What's up mga kabisdak? So ngayon, bibiyahe kami ng Pangasinan. Yung uh, prepare ko kahapon ng trailer. So ito na, bibiyahe na kami Pangasinan. So samahan niyo ako at bibigyan ko, bibigyan ko din kayo ng mga idea ulit, no? Kung paano. Kung paano to eh, biyahe itong mga ganitong pangarga, mga crane. So bibigyan ko kayo idea. So samahan niyo ako mga kabisdak ha. At tara na! So yan pala, ano yan? Yan pala ang nag-road test, ayan yan. Tingnan mo. Ayan, ano yan? Ah, road test pala yan, road test. Yung driver, ayan, road test. So, okay yung driver. So ganito, pag lumaliko kayong ganito, kailangan malaki yung ano nyo dyan, kawat. Nakaw pala. <laughs> Kung sa Bisaya, kawat eh. Para yung trailer nyo, kasi dito sa amin, pitsido masyado yung paglabas. Ayan o, may butas. Naglaga yung isang gulong. Itong truck natin, napakapangit. Parang kabayo lang ang galaw. Napakatagtag. Check natin yung trailer brake kung gagana ba. Ayan, gumagana yung trailer brake. Pero hindi kaya sa trailer brake pag trailer brake yung gagamitin natin kasi wala pang karga, walang laman.
Oh. Ano? Text yata oh.
Saan sa'yo?
Ha?
Ano?
May text.
So nandito kami ngayon, nakarating na kami dito sa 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 pick-upan namin. May kabigatan pala yung pangarga namin kasi <clears throat> nasa ano daw, forty-five tons o mga fifty tons yung bigat. So itong trailer namin, ito yung lobby na ginagamit namin. Ah, uh, usli konti yung mga gulong, siguro mga kalating dangkal yung usli. So pakita ko sa inyo yung pangarga. So yan pangarga ko. Ito, dadaan ko sa N L E X to. Ang problema, baka hindi ka hindi ako papayagan sa N L E X kasi mahaba, thirteen yung haba niya, yung pinakataas. Sana sana mapagbigyan ako sa N L E X na padaanin ako, pero problema na lang sa tulay. So mamaya maya ikakarga na to. Kaso nga lang, ang karga niyan, una yung ano, una yung puwit. So tingnan natin mamaya mga kabisdak kung paano nga pala ikakarga to, ha. Tara, kain muna ako. So yan. Lalabas na tong ano ko. Bisaya din ang ano dito mga kabisdak. Operator. Mobile crane. Tadano. So parang tingin ko hindi talaga yan ang karga ko. Hindi talaga hindi talaga kami pwede sa N L E X. So mamaya pag nakarga na yon, susukatin namin ulit kung, kung pwede ba talaga sa N L E X. Kasi pag hindi, service road kami.